Narita Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nakalive nga noon si Kuya Roel at kasama niya rin si Miss Rachel. Dinalaw niya kasing muli si Miss Rachel sa kanilang bahay. Nung na naglive sila ay kinakamusta nila ang kanilang mga fans at tinatanong lamang din sila ng kanilang mga fans tungkol sa mga latest na nangyayari sa kanila. Habang nagkikwentuhan naman si Kuya Rowell Miss Rachel kasama ang kanilang mga viewers at subscribers ay bigla na magilang napag-usapan ang first meet nila ni Kuya Rowan. Tawang-tawa naman si Miss Rachel sapagkat ang dami niyang naalala. Naalala niya daw nung pagsubo daw ng ice cream ni Kuya na nakanguso kaya pinagtatawanan niya ito. Pagtapos naman ay pinag-usapan din nila ang mga unang chat ni Kuya Rowell at sinabi nga ni Miss Rachel na ang Jeje Moon daw. Dang reaction kayo sa mga vlogs niyo sa serye. Siguro matatawa kayo yung dalawa i-content nila. Ang man yung pinaka-unang pan. Mag-reaction ka kasi marami akong comment sa'yo. Gusto ko ah, mag-comment. reaction Oo, Bigla kasi ang tinawag nun. Ay, hindi no. Yung... Wala ka talaga sa plano yun kinausap ka na uh, abog doon? Wala. Sumama lang ako kasi nga ano, nagpa-vlog si Carlin Hapra dito. Sumama lang ako kasi nga uh, schedule ko yun. And then... Hindi sumama? Oo. Tapos, nung ni-interview ka pinakauna, di ba? I mean, hindi siya pinakauna. Yung first time kong sumama. Hmm, and then, naka-red the jacket ako. And then, tumitingin the lang ako sa labas. Pinapanood ko lang kayo. Umiiyak ka Tapos, ah, pinapakita niyo. Umiiyak ka nun? Uh, nun, nun, nun di ba? Or hindi? Hindi no, ako no, umiiyak noon. Umiiyak ka noon? Mukha no, umiiyak. Ah, so, hindi pala. Yung ano, yung nakipagkamay ka? Oo, oh, oo, oh, yung binakaon na. hindi. Hindi ako umiiyak noon. oo. So, ayun. Tapos, bigla kong tinawag ni Kalinga para nginisan na rin. Anong message mo daw? Nagulat <laughs> ako sino yung tinawag. Grabe naman. So <laughs> Sabi man, may ano. May. <laughs> Grabe yun siya, no? Judgmental <laughs> <So>, yun. <laughs> ito <laughs> tawag mo? Anong tawag mo sa akin? Ang bira nga. <laughs> ano ko? Wala lang. Na, ano lang ako. Na-amaze ako kasi ako yung tinawag. Di ba? na-amaze? Na-amaze ako kasi nga... Ah, ito, nagpagkamaya ko. Tapos... Ano? Wala lang. Wala lang yun sa akin. Kasi nag-share lang na din ako ng anak ko uh, bali nagbigay ako ng payo sa kanila and then di ko na alam kinau kinama eh next balik namin doon nag start yung ano, ay second ko na nagbigay ka ng ano, IV salamat po nagbigay ka ng uh, ng ano yung mga LV o oh, LB. Louis Vuitton yung mga pinadala ni ano ni hey, ma'am Lynn Moore Lynn Moore yun know? ah ay bakit, Lynn ba yun bakit alam mong Facebook ako nito huh? sabi mo kasi messenger oh. Ay siya, alam ko na. Bakit alam mo ang messenger ko na? Bakit alam mo yung pangalan ko? Hindi, na? na-check ko lang. Dumaan lang sa um, news feed. Dumaan? Oo, sa friend request. Ay, sa friend request. Wala, sa news Pero... Ayan na yun. Hey, bak bakit mo alam? Hindi, hindi ko nakikita dito. Pero ano? <laughs> <I'm> Stoker. Ang <laughs> <laughs> hey, uh, na-curious lang. Curious. Hmm. Bakit ka na-curious? Wala lang kong... kung... Bukang ba akong mate na tago? Hindi lang, na-curious ako kung... Ba? Sino ba ba? Sino ba ba? Hindi, <laughs> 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 wala lang. Gusto <laughs> <Yan yun. laughs> <laughs> ko Hindi, gusto ko malaman. Bakit mo nalaman ang Facebook account ko? Eh, hindi mo naman alam yung mga pangatid. Di ba fake man yata yung na-add ko? <laughs> Anong fake? <laughs> Binanyag din ni Miss Rachel sa mga nanonood na si Kuya Ruel pala ang una nagchat sa kanya. Naging nga daw itong nag-good morning sa kanya at nagkikwento. Kaya tawang tawa din si Miss Rachel sapagkat nung una, hindi niya masyadong pinapansin nun si Kuya Ruel. Kaya nga daw para panay chat si Kuya Ruel sa kanya at minsan ay hindi niya nire-replyan kapag hindi niya naman daw na-replyan si Kuya Ruel, ay kawang-tawa siya sapagkat nag-chat si Kuya Ruel at sinasabi na, hala, bakit di ka na nagre-reply? Grabe at pinagtawanan nga ni Kuya Ruel and Miss Rachel ang mga ginagawa nila noon. Tawang-tawa nga din si Kuya Ruel sapagkat ang judgement niya daw pala dati. Pagkatapos naman ito, ay inaasar pa nga ni Miss Rachel si Kuya Ruel tinatanggi naman ni Kuya Rowell na palagi daw siyang nagu good morning kay Miss Rachel. Kaya sabi naman ni Miss Rachel ay ipapakita niya na lamang sa mga viewers at mga bubakids siya sa kanilang chat. Nang sa ganon ay magpatunayan niya na palagi daw talaga siyang chat ni Kuya Roel dati at ito pa ang lagi nag-good morning sa kanya. Natawa na naman si Miss Rachel na biglang bawiin ni Kieruel at sinabi na huwag nang ipakita. Sa pagkathalatangan na nagpapabebe lamang si Quiruel at ayaw namang malaman ng iba na sweet siya kay Miss Rachel. Grabe at ibang level na talaga ang kasweetan ng dalawang ito. Pagkatapos sa manito ay nagsabi din ng kanilang mga fans na Si Miss Rachel naman daw ang mag-like. Grabe't ibang level na talaga ang connection nila sa isa't isa at palagi niyang binibisita si Miss Rachel at palagi na silang nagbo-bonding. Talagang halatangan na mahal na mahal na rin nila ang isa't isa. So fake pala ako? Ay, ikaw pala yun. Tapos nung in-accept ko, ano kayo yung channel? Ay, eh, sa pag accept ng ibang, kahit hindi na sila mag-thank you, inahayaan nila. Ano Tapos, What? nung nag-reply ako, walang anong tatay. Di, kasi, Tapos, <laughs> ibang tao yun. Hey! Ako, ibang tao man ako, pero hey! part kasi, ikaw nang galinga, binipi siya. Butok ka na naman. <laughs> Butok. Ay, hey! hindi, kasi ga, special yun. Alimbawa, yung special na, special. Ano, <laughs> <siya>, child yun. <laughs> yung alimbawa, binipisya rin ng tingkalihan. At, hmm. Tapos pag-check ko sa sa ano niya, tataas ng followers ganyan. yan. So, sa followers ko yun? Pati sa ano, sikat na sikat pala ito. So, it's an honor you no, know, na makilala ko isang Rachel Morales. So, ayun, ang nangyari. Ano? Doon nag-start. Kaya pala, laging good morning. Good morning! <laughs> oh, good morning ba ako? Ay, hindi. Gusto mo balikan ko pa. Huwag na. <laughs> Next time na tayo yung dalawa lang. Good morning, sa ko. Good morning. Tapos kapag narapay yan, pati na nagre-reply. Jejo <laughs> mo. Ay, bukas pala, sabi ni, ni Kalinga, pero may reply. Sabi ko? Eh, ba't ganyan yung boses? <laughs> Hindi, nilalagyan ko lang sa lahat. Uy, ma. ay ka lang dyan, ma. Bless, ma. Bless, ma. Ang <laughs> <Kung> mukha nito. Uy. <laughs> good morning. Na good morning ba ako? Ay, hindi, hindi. Oops. Ikaw naman lang ka mag-live lock na si Dodong. Ay, oh, tapos ka na doon? Hmm? Nalulukin na ako kay Langga. Sige po, babay na po sa inyo. God bless. Ingat kayo palagi. Gar, Gay ko daw. Magre-reaction ka ba doon? Tra Sama mo ako pa nag-reaction. Tayong dalawa. Tayong dalawa. Sama mo ako pa nag-reaction ka kasi <laughs> parang na akong open. About sa... About sa... sa... ano? Kayo. Grabe yung, yung mga ano mo doon. Mga linyahan mo. <laughs> yung stura mo doon. Gusto <laughs> <laughs> ko lang purihin. <laughs> purihin o pagtawanan. <laughs> <laughs> Hindi na. Ah, uh, <laughs> uh, ito matawa. Tumatawa ka na nga dito. Hindi na appreciate ko kaya yung effort mo. Ah, sige po. Uh, yung kumain ka ng ice cream tapos na ang <laughs> Saan yun? Ay, doon sa ano? sa park? Central Plaza? Ano yung Cinderella Plaza? <Anong> Central Plaza? Pim! Bungol! Bungol! Laga, ikaw na daw mag-live doon. bye po, God bless! Oo! <laughs> Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Rowel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.